Hmm.
Pinapanood ko lang kayo eh, kung ipinaliliwanag nyo sa customer nyo yun eh.
Ah. Ah, ganun talaga.
Ngayon, sa amin nyo na ipinaliliwanag eh.
Kasi sa amin kasi sir, iba. Punta na natin. Ah, dito, good morning. Uh, meron tayong kwan dito. Uh, dinala ng customer na sasakyan niya. So, unang-una, ang concern niya dito is matigas daw kambyada, hindi pumapasok. So, tinignan ko yung kambyada. Uh, manual ito, manual. So, sinubukan ko, napakababa. Pag-angat mo ng ganyan eh, maglalarga na. So, sabi ko, baka makuha pa sa adjust to. So, pagkatapos ko in-adjust, uh, nakuhan ko naman na pinasubok ko sa kanya. Sabi ko, sir, subukan mo daw kung ganito ba, da, ganito ba, ganito, ganito ba yung kanina. Eh, sabi niya, okay na daw eh. Uh, so, pumunta kami ngayon sa ibang kwan niya, concern. Na nakita ko, actually, hindi naman niya concern to eh. Tinanong ko siya kasi second owner daw siya eh. Nung binuksan ko, nakailaw yung A B S niya. Sabi ko, sir, yung A B S mo ba is uh, dati na, nung binili mo, nandyan na? So sabi niya, oo, nandyan na daw. Uh, ang ginawa namin para matukoy natin, iscan natin kung saan banda, kung anong sira ng A B S niya. So may lumabas. Yung lumabas, yung may problema sa kaliwa. So ang gagawin namin ngayon, uh, susubukan natin ngayon kung magawa ng pa ng paraan na mapagana pa ito, na hindi na kailangan bumili. Kasi kung sakaling wala na talaga, so kailangan yung bumili para maalis na yung ilaw sa A B S niya. Kasi mayroon naman tinutukoy, hindi namang, ang tinutukoy nila, hindi namang, hindi naman siya putol.
Anong nangyari?
Ah, subukan muna natin sir kasi nakita namin may wire siya na putol. Bali, subukan muna natin linisin kung makaya sa linis.
Kasi parang may nakita yata may ngatngat na daga.
Oh sir, meron po.
Ano yan?
Ito sir, sabi ni Chief Mechanic Adan. Ngat-ngat doon ang daga. Kaya A B S nyo, sira dahil lang sa daga na yan.
So ang ginawa natin na yun, kasi yung sasakyan niya medyo may ma malayo na natakbo, ginawa natin, iniintik din natin ito, linis tayo ng throttle body kasi medyo mayroon ng problema rin sa, sa idle niya, medyo magalaw na rin.
Meron din siya na issue, meron din siya naramdaman daw na parang nanginginig. Pagka tumatakbo, medyo magalaw na. So sabi ko sa kanya, tingnan natin ang chassis mo. Kung wala bang, yung mga engine support mo, wala bang problema. So sa ngayon, ginagawa pa namin ngayon, uh, ang napapansin lang namin dito, sa preno, sa preno, ah, okay naman yun sa preno niya. Okay naman. Uh, so mamaya i-update natin kung ano yung tungkol sa A B S niya. So actually hindi namang uh, hindi na mareklamo ng customer yung may ilaw kasi dati na daw binili na may ilaw. Sabi ko kailangan walang ilaw yan. Hindi maganda may nakikita kang ilaw dyan. So kailangan natin ngayon, uh, subukan nat-, subukan natin ngayon uh, ang anong magagawa natin. So ito yung drone ito. Hmm. So mamaya titis, titingnan natin ito, resistance nito, baybayin natin ng mga wire nito kung mayroon bang, mayroon bang problema kasi ito yung lumalabas eh. Na either putol siya o titingnan natin kung pwede pa, may magawa pa tayo dito. Babaybayin namin lahat. So antabayan na lang, may magbibigay kami na update kayo kung nagawa pa namin ng paraan ito. Uh, susubukan ko rin to.